Hoy Celeb Buzz Fam! Maligayang pagbabalik sa channel, ang iyong pinagmumulan ng pinakamainit na mga update sa showbiz. Ngayon, sisisid tayo sa kwento sa likod ng matapang at magandang hitsura ni Ryza Cenon. Ang aktres na si Ryza Cenon ay umiikot na ang ulo at gumagawa ng mga wave sa entertainment industry. Hindi lang dahil sa kanyang hindi kapani-paniwalang husay sa pag-arte, kundi sa kanyang walang takot na desisyon na magpakalbo. Ngunit alam mo bang may mas malalim na dahilan sa likod ng pagbabago ng kanyang buhok? Hatiin natin. In a recent interview, Ryza revealed that one of the main reasons she's keeping her shaved head is because it's super low maintenance. Ngunit nagsimula ang lahat ng gumanap siya sa isang papel para sa paparating na pelikulang Lilim at gusto niyang ganap na mag-commit sa kanyang karakter. Sa una, napansin niya kung paano nahirapan ang isa sa kanyang mga co-actor na magsuot ng bald cap, na naging dahilan upang matigas at hindi natural ang mga galaw. Kaya naisip ni Ryza, better not just shave it all off instead. And just like that, she went for it. Ang nakakagulat, ang pagpapakalbo ay nasa bucket list na ni Ryza. Maniniwala ka ba? Palagi niyang gustong subukan ito, at nang mabuntis siya, naisip niya, bakit hindi pa ngayon? Dahil ang pagbubuntis ay nagdudulot ng pagkalagas ng buhok, naisip niya na ito na ang perpektong oras para i-tick ito sa kanyang listahan, higit pa sa tungkulin at personal na layunin. Sinamantala ni Ryza ang pagkakataong ito upang hamunin ang mga pamantayan sa kagandahan at patunayan na ang mga babae ay maaaring maging maganda may buhok man o walang. Sa katunayan, gumawa pa siya ng isang napakagandang pictorial para ipakita na ang pagiging kalbo ay hindi palaging naugnay sa sakit, ito ay isang personal na pagpipilian, at ito ay nagpapaka-empower. At alam mo kung ano ang mas nakaka-inspire? Ang matapang na hakbang ni Ryza ay nakaantig sa puso ng maraming pasyente ng kanser, na umabot sa kanya ng mga salita ng pagpapahalaga. May nagsabi pa nga sa kanya, "Salamat sa pagpaparamdam sa amin na nakikita at ipinagmamalaki ang aming sarili." Ngayon, iyon ang uri ng epekto na gusto naming makita. Sa pagtatapos ng araw, ang tunay na kagandahan ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang nasa labas, ito ay tungkol sa kung sino ka sa loob. Malinaw ang mensahe ni Ryza, yakapin kung sino ka, mahalin ang iyong sarili, at huwag hayaang tukuyin ng lipunan ang iyong kagandahan. Ngayon, ano sa tingin mo ang walang takot na pagbabago ni Ryza Cenon? Gusto mo bang magpakalbo? Mag-chat tayo sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang eksklusibong mga update sa celebrity, dito lang sa Celeb Buzz Philippines. See you sa susunod!